Naririnig mo ba si Juana? Shh! Naririnig mo ba ang sigaw, ang malakas na tinig ni Juana? Shh! Naririnig mo rin ba ang mahinahon at mahinang pagbanggit niya ng kanyang mga linya sa tuwing ika'y pinapakalma? Naririnig mo ba ang mga yapak niya tungo sa landas kung saan labag man sa loob ng nakararami, subalit para sa ikabubuti? Naririnig mo ba ang bagsik ng kanyang mga desisyon sa tuwing nagkakamali ka? Naririnig mo ba ang bulong sa kanyang mga panalangin? Hindi man siya kasing lakas ng kalalakihay, naway ang halaga niya'y makita mo, katumbas ng sino man. Maraming mukha si Juana. Siya ang aking ina, ang aking guro, ang aking kaibigan. Minsan, siya ang mukha ng isang tagapaglingkod, mukha ng isang bayani, larawan ng modelo, sundalo, doktor, maging lahat ng propesyon, nakikipagsabayan sa walang paghintong pagbabago ng henerasyon. Ako si Juana. Kasabay ng pagbabago ng mundo ay nakita ko kung ano nga ba ang aking halaga. Ang lakas ng kalalakihay kailangan ng lipunan. Pero ang kababaihay hindi pang bahay lang. Babae ako at hindi babae lang. Mga gawaing tinawag na panglalaki kaya na rin ni Juana. Sa panahon ngayon, bihira ng babaeng basta-basta. Mga obra at imbensyon ay hindi lamang ng mga brusko, hindi limitado sa kahit sino. Si Juana ay dating larawan ng takot, ngayon sa dilim at karahasay palabang hindi magpapahablot. Ako si Juana, hindi rin ako kasangkapan na gagamitin pag kailangan at pagkatapos ay iiwan. Ako si Juana, larawan ng maraming kababaihan na pilit nilalagyan ng piring upang matakot sa sariling kakayahan. Ang talento at husay ay wala sa kasarian. Ako si Juana, ang babaeng hindi na takot lumaban, hindi na rin takot makipagsabayan. Kayang tumayo, babaeng may dangal at prinsipyo, nagdidesisyon ng may puso, kayang maging mahusay na pinuno. Ako si Juana. Ako, ikaw, siya si Juana. Sa maraming taon na itinuring tayong iba, iwagayway ang bandila ng pagiging Juana. Iba-ibang mukha, subalit iisa ang adhika, pagkakapantay-pantay sa kasarian, mayaman man o dukha, bata man o matanda. Ikaw na manonood, kilala mo ba ang mga mukha ni Juana? Naririnig mo ba siya? Naririnig mo ba ang tawag niya? Ang mga babaeng kadalas ay walang pahinga. Sa anumang labay, hiling kong huwag ibase ang iyong paniniwalang mas magaling ang nakasuot ng pantalon kesa sa nakapalda. Marami ka mang alinlangan at pagdududa. Natatanong man ang sariling ko kung kakayanin ba ni Juana. Shh! Kaya niya.